It's time for fast money. Give me 20 seconds on the clock, please. Sino kaya ang bibigyan mo ng one more chance kapag may ginawang kasalanan sa'yo? Go.
Ex ko?
Magkano ang pinakamurang damit na nabili mo sa ukay-ukay?
30 pesos.
Salitang pwede mag-describe sa babaeng sobrang Latina.
Maganda.
Ano ang pwedeng bumara sa tenga mo?
Tubig.
On a scale of 1 to 10, gaano ka katapang lumabas sa hating gabi?
10.
Let's go, Crisel. Sino ang bibigyan mo ng one more chance kapag may ginawang kasalanan sa'yo? Sabi mo ay ang ex mo. Ang sabi ng survey? Oh. Magkano ang pinakamurang damit na bili mo sa ukay-ukay? 30 pesos. Ang sabi ng survey. Meron naman. Salitang pwede mag-describe sa babaeng sobrang Latina? Maganda. Ang sabi ng survey? Nice one. Pwedeng bumara sa tenga mo, tubig. Ang sabi ng survey. Aha. Scale of 1 to 10, gaano ka katapang lumabas sa hating gabi? 10. Ang sabi ng survey, 98. Almost half. Let's welcome back Ali.
Hi.
Hello, Ali.
Hi!
Kamusta pakiramdam mo sa likod? Okay naman?
Okay lang. Malamig doon.
Malamig. Huwag kang mag-alala.
Nilalamig kaya.
Dito ay iinit lalo dahil may maganda akong balita para sa'yo. Ang iyong teammate ay nakakuha ng 98. Ibig sabihin, 102 to go. Okay? So at this point, makikita ng mga manonood ang sagot ni Crisel. Give me 25 seconds on the clock. Sino ang bibigyan mo ng one more chance kapag may ginawang kasalanan sa'yo, Ali? Go.
Boyfriend.
Magkano ang pinakamurang damit na nabili mo sa ukay-ukay?
10 pesos.
Salitang pwede mag-describe sa babaeng sobrang Latina.
Makapal ang kilay.
Ano ang pwedeng bumara sa tenga mo?
Insekto.
On a scale of 1 to 10, gaano ka katapang lumabas sa hating gabi?
5.
Let's go, Ali. We need 102. So, sino kaya bibigyan mo ng one more chance kapag may ginawang kasalanan sa'yo? Ang sabi mo, boyfriend mo. Ang sabi ng survey, top answer? Magkano pinakamurang damit na nabili mo sa ukay-ukay? 10 pesos? Wow, may 10 pesos.
Pesos.
Ang sabi ng survey ay, ang top answer ay 20 pesos.
20 pesos.
Salitang pwede mag-describe sa babaeng sobrang Latina, ang sabi mo ay makapalang kilay, ang sabi ng survey. Yan.
1.
Maganda. Ang top answer ay maganda. Maganda. Pwedeng bumara sa tenga mo, sabi mo ay insekto.
Insekto.
Tama. Ang sabi ng survey. Wow. Wow. Ang top answer ay bulak or cotton buds.
Cotton.
Last, on a scale of 1 to 10, gaano ka katapang lumabas sa hating gabi? Sabi mo 5. Ang sabi ng survey. Umabot kaya?
Oh, sayang, hindi umabot. Ang top answer ay 10. Anyway, Ali, congratulations. Kasi nanalo pa rin kayo ng 100,000 pesos.